Ay, tapos na pong maglinis. Ayan ang mga sahig. Wow. Tingnan ko nga yung mga halaman namin. Namumulaklak na yan. Oh, may kampupot na. Namumulaklak na yung kampupot. Ayos pa, ano, sampagita pala. Ala, ayan. Ala, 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 ang gaganda. Ayan, oh. Wow, ganda. Ganda na. Ah. Habang tumatanaw ka sa bintana, nakikita mo yung mga halaman ni Kuya. Ayan, remembrance kay Kuya. Ang haba na ng mga halaman nila. Hanggang umakyat na dyan, oh, guys. Ay, ang ganda, oh. Hmm? Ayan, oh. Hmm. Tapos dito, mayroon din dito. Ang, ano, ang lang. Wala, ang gaganda ng dahon. Ayan, may sa taas. Ayan, guys. Mga bulaklak. Ang ganda ng pagkayos ng bahay nila ate. Mga, mga pipsi dyan. Hmm, di ba guys? Wow. Amazing house. Ayan guys. Tapos pupunta na ako sa kusina. Ayan. Mayroong mga magaganda ring halaman hanggang dito sa papunta sa kusina guys. Ayan. Ang daming potato. Ayan yung kusinang maganda. Oh, malinis. Malinis eh. Akong naglinis. Ayan, may uh, favorite na pagkain natin. Filipino food. Habang nagluluto kami ng gulay na pinakbet. Ayan guys. Ayan, my favorite banana. Hmm, tingnan ko nga ang lulutuin ko bukas. Tingnan natin ang lulutuin natin. Ayan. Hmm. Maraming lulutuin dito. Grocery ni Kuya. Grabe pala si Bayaw, oh. Maggrocery. Oh my gosh. Nakakamiss talaga siya. Yung mga gamit niya, oh, ang dami. Mga ingredients. Ayan, olive oil. Yung kwarto namin ni ate. Ayan. Ayan, ang upuan. Ganda, oh. Ganda, guys. Ayan, punta tayo doon. Ayan, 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 ganda. Gusto ko yung pinaka-paborito ko dito, guys, yung bula, yung halaman. Mahilig talaga ako sa halaman din. Ayan, guys. Papunta pa lang. Mm. Thank you for watching.